Ating linya, syempre, walang iba ang ating makakasama at makakapanayam sa ating palatuntunan sa araw po na ito. Walang iba kundi si Dr. Nhorly Domenden, ng Director po ng Wundt Psychological Institute. Unang-una po sa lahat, Doc Nhorly, isang mapagpalang magandang araw po sa inyo, ang inyong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
So isang magandang magandang umaga and happy National Heroes Day sa lahat ng ating mga kabombong nakikinig at nanonood. At ganoon din sa inyo, Bombo Justin.
Ayan, yes po, Doc Nhorly, ang mga makabagong bayani ng ating henerasyon, ang mga manggagawa sa ating bansang Pilipinas. Doc Nhorly, unang-una po sa lahat, ano nga ba, papaano nga ba nangyayari o nakakaranas ang isang empleyado nitong tinatawag na quiet quitting at quiet cracking? At ano po ba ang mga ito, Doc Nhorly?
Yes. <coughs> Bombo Justin, sorry. So, ang quiet quitting, Bombo Justin, ay unang lumabas nga nitong kwan lang, mga 2022, no? At point ito ng mga makabago at mga mas nakakabatang mga workers natin. Kung saan ang isang tao o isang manggagawa ay ginagawa na lang yung kanyang trabaho, no less, no more. Kumbaga, saktong oras, saktong trabaho, kung ano exactly yung nilagay doon sa kanyang job description, yun lang po ang ginagawa niya yon. So, nangyayari ito, Bombo Justin, dahil sa iba't ibang mga factors. So, number one nga dyan, yung work-life balance na tinatawag po natin. We need to understand that the younger generation ng mga workers po natin ay mayroong ibang motivation kung bakit sila nagtatrabaho. And one of that motivations ay to earn something para maipamuhay nila yung buhay, yung lifestyle na gusto nila. Now, since the job is considered as a source of income, ginagawa lang nila yung ano yung dapat nilang gawin doon, and the rest of their time ay nilalaan na nila doon sa ibang aspeto ng kanilang buhay. Another one, Bombo Justin, na reason for quiet quitting ay yung medyo hindi maganda na mga polisiya or management styles doon sa mga organization. Kapag mababa po or yeah, mababa ang moral doon sa organization, kapag walang maayos na recognition and incentive program, mga walang promotion, or hindi nabibigyan ng atensyon or ng pansin yung mga kahit maliliit na accomplishments ng ating mga manggagawa, they may resort to quiet quitting kung saan nararamdaman nila na parang it's useless or wala palang saysay na mag-exert ng more than enough. Kaya gagawin na lang nila yung sakto para sa kanila. So, ang trabaho ngayon ay magiging mere source of income, no? So, magiging mere source of living. Ganun na lang siya, Bombo Justin.
Kumbaga, parang hindi naman ako magiging tagapagmana ng kumpanya, so bakit ko gagalingan sa trabaho, Doc Nhorly?
Totoo yan, Bombo Justin, no? Yan yung parang isa sa mga linyahan ng ating mga quiet quitters. And at the same time, sabi nga nila, pag nagpakabayani ka nga daw, ay mauuna kang mai-stress, mauuna kang mamamatay. So, ang ginagawa nila, sakto-sakto lang, no? Yung chill-chill lang.
Doc Nhorly, kasi meron naman yung mga ibang empleyado na sabi nila they are burnt out, nababurn out daw sila sa work. Nakikita kasi natin meron yung mga empleyado na yes, nababurn out dahil sa talagang marami patong-patong yung trabaho na sila yung palaging inuutusan, sila yung palaging binibigyan ng workload. Pero meron din naman po yung mga empleyado na nababurn out dahil sa walang ginagawa sa trabaho. So, papaano ito ma-explain na, Doc Nhorly?
Ayun. So sana all nga, Bombo Justin, nababurn out dahil walang ginagawa, no?
<laughs>
Okay. So, tama yung sinabi nyo kanina na may mga empleyado na dahil nakitaan ng potential, sila at sila yung binibigyan ng task, ng mga responsibilities. Pero kung minsan, hindi yung nabibigyan ng tamang incentive or tamang recognition. So, ang tendency ng mga yon is that ang thought is that nagpapakapagod lang kami para sa wala, and so they may resort to quiet quitting ngayon, no? Kung saan ginagawa lang yung sakto. So, another factor, Bombo Justin, no? Kapag ang isang tao, isang empleyado, ay talagang binombard natin ng mga trabaho na hindi nabibigyan ng tamang promotion, tamang incentive at recognition, pwede silang magkaroon ngayon ng mental, emotional, and physical exhaustion. So, yun ngayon yung papasok yung burnout na sinasabi natin. Remember this, Bombo Justin. When we have a lot of tasks to do, nafa-fire up tayo, di ba? So we are stimulated, we get fired up. So remember that word, fired up. And if we are fired up na walang compensatory mechanism just like rest, dun tayo na burn out. So if there is fire, pwedeng magkaroon ng burn or sunog. So if we get fired up dahil sa dami ng ginagawa natin, we get burnt out. So paano naman yung mga walang ginagawa? So yung mga walang ginagawa, Bombo Justin, pwedeng ma-burn out din sila. Not necessarily physical exhaustion. Kasi pag sinabi natin burnout, it's more than physical exhaustion. It could also be mental or emotional exhaustion. So, kapag ikaw yung isang empleyado na hindi masyadong nagagamit or hindi masyadong napapakinabangan, hindi nailalabas yung mga potentials, pwede ka magkaroon ng pakiramdam na may gamit pa ba ako? I am still worthy? Am I still, ano, parang ganon. May saysay pa ba ako sa trabaho ko? So, pwede makaramdam ngayon ng kung ano-anong emotion, and so they may get emotionally exhausted. And again, burnout po yon.
So, Doc Nhorly, once ang isang empleyado nakakaranas ng mga ganitong mga bagay, ano yung mga mapapayo po ninyong gawin para kumbaga, maibalik yung fire nila sa pagtatrabaho, mabalik yung pagiging devote nila sa trabaho? Kasi totoo yan, minsan yung mga ibang mga empleyado na, ay, gagawin ko to kasi kailangan kong gawin. Pero hindi dahil sa ito yung gusto kong gawin.
Ayan. Ang ganda ng sinabi mo, Bombo Justin, no? So unang-una para sa ating mga manggagawa, kailangan tingnan natin yung ating sariling mga goals, personal goals. And then, ibangga natin siya or i-compare natin siya doon sa organizational goals o yung vision, mission, mga values, mga ganon. So tingnan natin, yung organizational VMGO ba natin, vision, mission, goals, and objectives ba ay aligned doon sa ating personal? Kasi kung magkakontra, magkasalungat yung VMGO ng ating organization doon sa pansarili nating VMGO, then hindi tayo magiging masaya. It's just like we are just working for the money, pero hindi natin nafe-feel yung satisfaction. Hindi natin nafe-feel yung kontento tayo sa buhay. So may kulang. So again, that's another factor na makakaranas tayo ngayon ng burnout, and that may also lead dun sa isang term pa natin which is the quiet cracking. Oo, kasi Bombo Justin, no? Kaya dapat yung ating mga manggagawa, tingnan natin, are the organizational goals and values aligned with ours? Otherwise, you have to align or see kung saan yung meeting point nila and then dun ka mag-work. Pangalawa, Bombo Justin, it's all right, no, na maging open. Dapat open tayo sa communication with the management. Just like when we don't feel all right doon sa kanilang policies, sa mga binibigay na load ng trabaho sa atin, maganda na ini-express natin yon sa kanila. Ang problema kasi, Bombo Justin, pag kahit nahihirapan or ayaw ng empleyado, hindi nila sinasabi, no, sa management. Kung sinasabi man nila sa mga katrabaho, sa social media, sa mga sulsol, mga ganon, na hindi naman nakakatulong para ma-address yung issue. So that will just add up dun sa distress na nararanasan nila and again, may result to quiet quitting or quiet cracking.
Yes po. Doc Nhorly, napapansin din po natin yan ano, sa mga nakikita natin sa social media na kapag may something sa kanilang company, dumedirekta sila sa social media, pinopost nila yung nararamdaman nila, pero hindi nila masabi sa kumpanya kanilang pinaglilingkuran, Doc.
Yes, isa rin sa mga pinaka common mistake ng ating mga manggagawa or even people in general. Kung saan yung mga taong mismong concerned doon sa problema or doon sa concern nila, Sila pa yung last na nakakaalam, which is very unethical.
Yes.
Kasi, 'di ba, yung matters regarding the work should be tackled in the workplace or with the management and not the whole world. Kasi the whole world or yung mga ating followers natin, mga viewers natin, pwedeng hindi naman nila magawa ng ano yan eh, ng solusyon eh.
Yes.
Sulusol lang, simpatya lang ang pwedeng maibigay ng mga yan. Although there are also some advices, pero hindi nahi-hit yung concern bullseye. So, kunting respeto din, no? Kunting respeto din doon sa ating organization na nagbibigay ng opportunity sa atin para kumita or maghanap buhay. So kung may concerns tayo doon sa ating organization, then you have to address, tawag dito, i-kwan natin sa organization mismo. That is why, Bombo Justin, may mga organizations, no, just like the Wundt Psychological Institute, isa sa mga policies namin is that pag may concerns, hindi acceptable platform ang social media sa pagpaparating nun, no? Kundi dapat directly sa middle manager or sa top management yung mga concerns na ito.
Kasi wala namang maitutulong yung ibang tao. Doc Nhorly, para maiwasan yung ganitong mga usapin yung pinag-usapan natin, burnout, quiet cracking, quiet quitting, sa panig naman po ng mga employers, ano yung mga maaari po nilang gawin para maiwasan na maramdaman ng mga empleyado ito pong mga bagay na ito, Doc Nhorly?
Yes. First, Bombo Justin, is yung holistic understanding ng ating mga employees. Remember, dun sa hiring process pa lang mismo, may interview tayo, may mga test tayo na kina-conduct para mas makilala natin ang kanilang mga pagkatao. At isa sa mga kailangan nating alamin is that ano yung motivation ng isang tao kaya siya nagpumasok dun sa trabaho na yon. It's just like, is it for money, for personal and professional growth, or the lifestyle? Okay? Maliban doon, Bombo Justin, ano yung mga interests nila at kung ano yung mga working styles nila. Kasi we have to take note na yung working style ng ating mga older generation na manggagawa, just like the Gen X and the older ones, no? Kumpara doon sa Gen Y, Alpha Gen, yung mga generation natin ngayon, magkaiba po yan. So dati, ang mga older generations, ang nag-hold sa kanila sa trabaho ay yung security of tenure. Kaya nga, di ba, kung ano yung trabaho nila pagpasok hanggang mag-retire, yun pa rin. Pero yung younger generations natin ngayon, what holds them is yung trabaho that allows them to have a balanced life. It's just like may trabaho, nasasabuhay yung kanilang mga gusto outside the work, yun yung kanilang hinahanap. And at the same time, employers need to understand as well kung ano yung mga interest at kung ano yung reward system ng ating mga manggagawa. Dahil hindi lahat ng manggagawa po ay prefer or masaya doon sa monetary incentive o yung mga awards, something like that. Pwedeng yung iba, ang gusto nila, freedom sa time, flexibility sa time, or allowing them to live pa din yung personal life nila in between work. So like for example, during break time, pwede silang magbebe time, something like that. Or yes, or during weekends, Bombo Justin, pwede silang parang ngayon, long weekend, pwede silang mamasyal. Eh kung yung organization mo hanggang holiday, talagang ayaw mo silang pag-live-in or ayaw mo silang pag bakasyonin, eh talagang mabu-burn out yung mga yan. Okay? And so, magkakaroon ng feeling of animosity towards the managers, towards the employers, or towards the organization, which may now lead to lower productivity. And Bombo Justin, ito ka nga, no? More serious ay yung ating silent cracking, kung saan this is now an internal state, no? Emotional and mental state, na hindi masaya yung isang empleyado na doon sa kanyang trabaho, doon sa kanyang ginagawa. And so, napipilitan na lang silang magtrabaho because kailangan nila ng pera, kailangan nila ng hanap buhay. Pero deep inside, they are empty, they are unmotivated, and so it may also lead again to burnout.
Eh, buti sana kung may matanggap na monetary na mga reward, promotion, eh papaano pag kahit thank you man lang, Doc Nhorly, wala kang marinig ano sa iyong ano employer, ano pa yung pwedeng makapagpadagdag sa moral na nararamdaman mo, sa pagod na nararamdaman mo, Doc Nhorly?
Totoo yan, Bombo Justin, yun yung masaklap, no, na sa dami-dami ng mga pinapagawa sa ating mga empleyado, walang recognition or wala man lang yung tawag dito, konting compliment man lang para sa kanila. So, this happens kapag ang organization, nakikita niya yung mga empleyado niya as mere tauhan, as mere bayaran. So, kumbaga, nare-reduce yung kanilang value as individuals, as human resources, into being, ano lang, paid workers. So, yun yung masakit, Bombo Justin. And so, napaka-importante para sa ating mga organizations or employers na balikan natin yung term mismo na human resources, no? Na ito yung pinaka-importanteng resource sa lahat ng mga resources na meron tayo sa isang kumpanya. That is why, as you work with the employees, tingnan din natin, allow them to explore, allow them to show yung kanilang uniqueness at mailabas yung kanilang mga potentials, Bombo Justin. Bigyan natin sila ng opportunities. Kasi, again ha, if I may add, isa sa mga reasons kung bakit nagkakaroon ng silent quitting and silent cracking ay yung micromanagement.
It's just like, binigyan mo ng designation, ng position yung isang tao, pero hanggang kaliit-liit na bagay, ikaw pa rin ang nagdedesisyon na hindi na niya nagagawa yung sarili niyang diskarte. Nakakababa yun ng moral, Bombo Justin. Binigyan mo siya ng position, ng task, pero binabypass mo rin lang naman siya sa mga decisions na ginagawa mo, ay talagang ano yun, mawawala yung respeto doon sa employer and doon sa organization as a whole.
Ayan. Doc Nhorly, siguro mga paalala, mensahe pa rin, hindi lamang po sa mga empleyado, kundi maging sa mga employer para maiwasan yung ganitong klase po ng mga pangyayari at para mas humaba pa yung pagsasama nyo sa trabaho at mas maayos na pagsasama sa work. Go ahead po, Doc Nhorly.
Yes. Para dun sa ating mga manggagawa, Bombo Justin, no, you have to remember that your occupation or yung trabaho ninyo is not just a source of living. Rather, it should also be part of your life, no? It is life in itself. At mangyayari yon kapag masaya ka sa ginagawa mo, kapag mahal mo yung ginagawa mo. Now, kapag nakakaramdam ka na na hindi ka na motivated, hindi mo na mahal yung ginagawa mo, rather than silent quitting and silent cracking, what about talking to your employers or talking to any person na pwedeng makatulong sa'yo para mapanumbalik ulit yung sigla natin or ma-identify yung real concerns at ma-address yung mga yon. Para naman sa ating mga employers, no, kagaya din ng Wundt Psychological Institute, wag lang tayong nakatingin doon sa interest ng organization, no? Hindi lang doon sa profit or doon sa productivity ng organization ang tinitingnan natin, kundi ay yung welfare din ng ating mga manggagawa. Because sabi nga natin, with motivated, with mentally healthy na manpower, we can create kung ano yung gustong i-create ng ating organization. Again ha, sabi doon, manpower. So there is a power doon sa ating mga employees at hindi natin sila kalaban, no? Kundi sila yung kakampi natin, kasama natin doon sa pagtupad doon sa mga vision, mission, goals, and objectives ng kahit anumang organization, Bombo Justin.
Ay.
And of course, pag nakakaramdam nga po ng mga ganito, again, balikan, we have to, tawag dito, tumalima tayo doon sa panibagong batas nga, yung mental health law, kung saan kailangan yung ating mga organizations, mga businesses, ay mayroong programang pangkalusugang pangkaisipan, no? Both for the employers and for the employees para mapanatili pa rin natin yung good harmony in the workplace, Bombo Justin.
Okay po. Doc Nhorly, maraming maraming salamat sa muling paglalaan ninyo ng inyong oras sa ating palatuntunan. Ingat, Doc, and God bless ho.
God bless, Bombo Justin.
Oras po natin, mga kabombo, 16 na minuto makalipas ang alas 9 po ng umaga. Mamaya sa ating pagpapatuloy, ito pong ating inihandang special feature, kaugnay po sa paggunita, pagdiriwang po ng National Heroes Day at yung ating panayam din kay Sir